Dito naman ay napansin agad natin na iba na yung takbo ng tricycle.
Nakainom ka, sir, ha?
Nabilin ba siya?
Ikaw pa'y ninggukod niya, ikaw pa'y hapit makabangga.
So, ning naog ko ning balik kog sakay ganing sundan ko.
Sakay ka pa daw police station.
Magandang araw, mga kasikop. Ayun na nga, may biglang lumapit sa atin. Akala natin manghihingi ng sticker. Yun pala ay humingi siya ng tulong about dito sa tricycle driver. May gitgitan kasing nangyari sa kanila. Mapa-duty man tayo o hindi, pag may humihingi ng tulong sa atin, dapat natin yan tugunan. Dito naman ay napansin agad natin na iba na yung takbo ng tricycle. Medyo pagiwang-giwang, tatakbo ng mabilis at hihinto ng bigla-bigla. Pero nang nalapitan natin, mukhang namukhaan niya ako.
Ako ko asawa sa babagan ko niya.
Napatanga mo ka. Da nga imo kong ginaugan. Da imo kong gi brigbrigan imong tricycle.
Nakainom ka wa?
Nagsundan ko
Nakainom ka, sir, wa?
Ano ko kanang
Ako pangutana, nakainom ka wa? Tantinood, nakainom ka. Nganong ga barag-barag mabugaw drive nga kabalo kang public highway ano eh. Saan ta lisensya nimo?
Nabilin ba siya? Ako ko asawa to ko.
Lagi, sir, nganong ga drive-drive man ka nga nakainom man day ka? Nya hapit pa nimo mabangga ni reklamo sa imo oh. Imo pang gi ikaw pa ninggukod nga ikaw pa hapit makabangga.
Nagpadatan ko jadi nga ko ginasalduhan da mo nang sida.
Sir.
Da ako ni dito ning naog ko da ning balik kog sakay ganing sundan ko.
Bilin ba siya?
Ikaw pa nanggukod niya. Nga ikaw pa kasalan. Lagi nakainom di na gamay kay di mo na tinarong niya na.
Ako ko asawa.
Eh, tawag ko patrol ka, huwatang patrol ka dire. Sakay ka pa daw police station. Okay ra, waka okay ra ka.
Ah, uy siguro buwa ka nakita na may laptop ko niya.
Siya nakaon.
Sige pangita na.
Mada makuan bugo masiping ko.
Dili man yana nga ikaw pa'y nakainom, ikaw pa'y magbinal dito. Dili mag-inisog dire, bisa pag nakainom ka, di bawal.
Madagbag.
Lagi dili ka pwede mag-inisog dire kay usa nakainom ka, nagda-drive ka tricycle. Eh, safe keeping sa police station kay nakainom ka. Kasi makadisgrasya ka. Ha, wata na patrol ka.
So ayun, mga kasikop, no, in connection na rin kasi ito sa ordinance ng ating city. Kasi it was observed na gabi marami nang nagiinom sa kalsada at baka magtaka kayo, bigla na lang kayong mahuli dito sa Tagbilaran. Kasi may mga ordinance naman tayo at i-implement natin yan. Yung mga nagiinom sa kalsada tapos yung mga nakainom na nagmamaniho. Bawal na bawal po yun. Nakita nyo naman dito sa video, nagmamaniho siya ng tricycle tapos pagiwang-giwang pa yung takbo at malapit pang makabangga at ang pinaka-worst pa is siya pa daw yung galit. Kaya maling-mali po yung gawain nyo nakita nyo sa video, no. Kaya ayun, inire-remind natin sa ating mga motorista dyan, sa mga nagmamaniho ng mga sasakyan o kahit anong mga sasakyan na dala-dala nyo, bawal po tayo nagmamaniho ng nakainom, lalong-lalo na po yung sa mga lasing. Bawal na bawal po yun kasi po iwasan natin yung mga disgrasya.
At tulad nga po ng sinabi ko sa inyo is in connection po yun dito sa ordinance kasi meron po tayong ordinance dito sa city na drunkenness. Pag nalaman po kayo na nakainom, lalo na po is naka-cause po kayo ng mga tulad ng disturbance o nareklamo kayo o yung nagiinom kayo sa mga kalsada kasi bawal po yun. Meron naman po tayong alcohol breath analyze, pwede po kayong ma-check doon para ma-determine kung na-intoxicated po ba kayo sa alcohol. So ayun na nga po, pakishare na lang po para ma-aware din po kayo pag nakapasyal kayo dito sa Tagbilaran City. Maraming salamat sa support at sana ay may natutunan kayo sa video ito at mapaalalahanan kayo sa pagmamaniho na bawal po yung nakainom. So God bless po sa lahat at ingat po.